Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Isa sa mga unang problema nga tinutukan ni Mayor Marvey Mariño sa lungsod ng Batangas ay ang nakakaalarmang pagtaas ng bilang ng mga nalululong sa online gambling. Kahit sa unang linggo pa lamang ng kanyang panunungkulan, inilabas niya Executive Order Number 3 na mahigpit na nagbabawal sa lahat ng kawani ng pamahalaang lungsod na makilahok sa online gambling sa oras ng trabaho. Ayon sa punong lungsod, ang bawat minuto ng serbisyo publiko ay dapat ilaan para sa taong bayan at hindi sa anumang bisyo. Kasabay ng aksyon ng ehekutibo, agad ding tumugon ang Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Konsehal Armando Lasarte na siyang chairman ng Committee on Peace and Order and Public Safety sa pamamagitan ng isang resolution na ipinasa. Mariing ipinahayag ng konseho ang pagtutol sa pagkalulong ng mga Batanggenyo sa online gambling dahil sa masamang epekto nito sa pamilya, kabataan at maging sa mismong mga kawani ng pamahalaan. Isa sa mga pangunahing dahilan ng maagap na aksyon ng lungsod ay ang lumalaking accessibility ng online gambling sa pamamagitan ng mga mobile device at computer. Dahil dito, mas magiging vulnerable ang mga kabataan, hindi lamang sa aspetong pinansyal kundi pati na rin sa kanilang mental at physical na kalusugan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas. Sa